Marami ng klase ng mga kakaibang halaman ang ating naitampok at natuklasan sa channel na ito. Mga kakaibang halaman, kakaibang mga gamit nito at pakinabang. Halamang sumasayaw, halamang sumasabog, at marami pang iba. Subalit narinig mo na ba ang tungkol sa natatanging halaman na kumakain daw ng metal? Opo, halamang dito lamang sa atin sa Pilipinas matatagpuan at maaaring nakakakita ka na nga nito, subalit hindi mo lamang alam. Kaya kung mahilig ka sa mga bagay at kakaibang kaalaman na kapupulutan ng aral, ang videong ito ay para sa inyo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Carmen Copper Mine, Molave Project, Masbate Mine, at Marcopper Mining. Ilan lamang ito sa patunay na maraming mamiminang mineral dito sa atin sa Pilipinas. Subalit kapalit ng mga pagmiminang ito ay ang pagkasira naman at pagkakontamina ng mga lupang nasasakupan nito. Sa mahabang panahon nga ay hindi ito maaaring magamit o mapakinabangan. Karaniwang dahilan nito ay ang pagkakaroon ng mga metal o mga residue buhat sa mga pagmimina. Subalit kamakailan lamang taong 2014 nang madiskubre ng ilang mga Pilipinong siyentipiko ang isang uri ng halaman na may kakayahan palang sumipsip ng mga partikular na metal gaya ng nickel sa tinutubuan nitong lupa at naiipon nila ito sa kanilang mga dahon. Ito ang halamang Rhynorrhea nicolifera. Sa buong mundo nga ay bibihira lamang ang mga uri ng halaman na may ganitong kakayahan. Ayon sa pananaliksik ni Dr. Marilyn Quemado, ang halamang ito ay nadiskubreng tumutubo sa mga isla sa Luzon dito sa Pilipinas dahil na rin sa mga lupa dito na mayaman sa mineral at mga heavy metals. Napakahusay pala ng halamang ito at mainam na makatutulong upang muling mapakinabangan ang mga kontaminadong lote o lupa matapos itong mapagminahan. Maaari itong sumipsip ng mga mineral katulad nga ng nickel sa mga lupa nitong pinagtataniman. At sa kabilang banda ay maaari mo ring i-harvest ang mga naipon nitong nickel sa mga matured na dahon na para ka na ring nagmimina.
Isang napakagandang discovery sapagkat dito lamang pala sa atin sa Pilipinas matatagpuan ang halamang ito na Rhynorrhea nicolifera o metal eating plant. At sinasabing ito ay extinct na nga at malapit na ring maubos. Kaya naman kung sakali na makakita kayo nito o ng halamang ito na metal eating plant, ay inyo nga itong ingatan at alagaan dahil maaari pa nga itong maging sagot sa mga problema natin ngayon at sa hinaharap, kaugnay ng nasisira nating kalikasan. Kaya bago mo putulin ang mga halaman sa inyong bakuran, ay pag-isipan mo munang mabuti, sapagkat baka isa na nga rito ang metal eating plant. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.